Mga katigangers, punta tayo sa ano, sa Marina Courtyard. Magbre-break na tayo. Ano, kalmado ang hotel. Ayan. Kalmado. <laughs> Labas tayo dito. Papunta dun sa Marina Courtyard. Yun yung Marina Courtyard. Doon tayo kakain. Ayan na yung tubig, ayan na yung mga ano, mga yate, ayan. Mga yate na yan. Diyan kami kakain ngayon. Diyan. Appreciation, employees appreciation. Ayan, mga kumakain na sila. Ayan. Yung Salis na yan, yun ang fine dining sa ano, sa San Diego. Parte pa rin ng ano, ng Hyatt yan. Itong building naman ito, Boardwalk, Marina Room, parte pa rin ng ano yan, ng Hyatt. Pero itong Seaport Village, ayan. Seaport Village yan. Maraming ano diyan, mapupuntahan diyan, mapapasyalan. Baba na tayo. At kakain na tayo. Ito yung ano, Hyatt Hotel. Ayan. Isang building ito. Yung building dyan, dyan yung isa. Ito, Sea View Restaurant sa Hyatt. Baba na tayo. At kakain na tayo dito. Ayan yung Marriott. Tabi lang ng Hyatt. Itong Seaport Village ito, may mga bahay-bahay pero mga tindahan yan. Parang bahay-bahay. Ayan, bahay-bahay pero tindahan yan. Ayan na yung mga yate. Ayan. Mga yate na yan. Marami ito ha, hanggang doon sa ano, sa may midway, yung ano, yung barko na ano, warship na dati. Eh dito tayo para makita yung isang ano, isang building ng ano, ng Hyatt. Ayan. Yung isang building ng Hyatt. Dalawa ito eh, harbor at saka yan ang seaport building. Ito naman harbor. Ayan. Dito na tayo. Punta tayo dito sa ano, sa kainan. Okay, dokie. Yun lang. Mamaya pag nakakuha tayo ng pagkain, saka tayo magtutuloy ulit. Bye.
Ayan. Dito tayo. Ayan yung barbecuehan namin. Okay, okay. Bye-bye.